Isang batang kumakalkal ng basura. Pero ang sekreto niya, mas malinis pa ang puso kaysa sa karamihan sa atin. Handa ka na ba sa kwentong tatama direkta sa konsensya? Ang pangalan niya ay Miko. Walang magulang, walang bahay, pero may isang bagay siyang meron na hindi napapansin ng mundo. Kabutihan. Isang hapon, habang naghahalongkat ng bote at plastic, may nahulog na itim na petaka mula sa basurahan. Puno ito ng pera, halagang hindi pa nakita ni Miko kahit minsan sa buong buhay niya. Gutom siya, pagod, at halos walang lakas. Pwede niyang kunin, pwede niyang gamitin, wala namang makakakita. Pero ito ang tanong, kung ikaw ang bata, kakayanin mo bang hindi kunin? Hindi niya alam kung bakit, pero hindi kinaya ng konsensya niya. "Hindi akin ito," sabi niya sa sarili. Hinintay niya ang may-ari. Ilang oras siyang nakatayo sa gilid, kahit pawis at gutom. Hanggang sa may isang lalaking halos maiyak, hinahanap ang pitaka niya. "Nakakita ka ba ng itim na pitaka, Tutoy? Nandun ang pera para sa operasyon ng anak ko." Sa sandaling iyon, agad iniabot ni Miko ang pitaka, at hindi nanghingi ng kapalit. Ngiti lang ang binigay niya. "Bakit mo ibinalik? Pwede mo naman itong kunin." "Kasi, hindi po sa akin," sagot ni Miko. Umalis ang lalaki, pero hindi siya nakalimot. Kinabukasan, bumalik siya, pero hindi na siya ordinaryong mamimili. "Para sa'yo to, Miko. Dahil sa ginawa mo, gusto kitang tulungan." Sa loob ng sobre, may maliit na papel. Nakalagay, "Simula ngayon, ako na ang magiging tatay mo." Hindi alam ni Miko na ang kabutihan niyang ginawa, babago pala sa buong buhay niya. Sa mundo ngayon, maraming taong may pera. Maraming taong may ginhawa. Pero ang tunay na mayaman, yung kayang tumulong kahit wala na silang maibigay. At minsan, isang maliit na kabutihan, sapat na para baguhin ang kapalaran ng isang tao. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, may susunod pang mas malalim, mas masakit, at mas makahulugan. Huwag mong palampasin. Next episode, Ang Matandang Naglalako, kwento ng lihim na kayamanan. Subscribe for more heartfelt stories. Watch the full playlist of inspiring stories. Abangan, every Friday at 7 p.m. Thank you for watching and supporting Jerald Discovery Channel.